Hello guys, nandito po ako sa market. Nandito din na ako sa restaurant Filipino food. Ayan po siya. Ayan. Nandito ako sa Jenny Cuisine. Yan. Ito po yung mga pagkain niya. Yan, pagkain niya. Pilip, halo-halo po siya. Ayan, pansit. Adobo. Adobo. Na, mga pagkain po dito. Yan. Ay. Ayan po siya. Tapos, nagsusuman po si ate. Babalik ako mamaya. Kasi, order po ako ng suman. Ayan. Ito po yung mga pagkain niya dito. Ayan. Malapit lang po sa aming bahay. Order po ako ng suman. Busy-busy po po si Madam. <laughs> Sikat po yung pagkain niya dito. Hindi maabutan ng bukas. Ubos na siya. Yan.
Ano na to, pangalawa na, pangalawang ano na, pangalawang lot.
Sarap. Ayan. Sarap na sarap po yan. O, yan.
Humba yan. Humba sa Bisaya.
Humba. Humba. You want that, Daddy?
Humba. Look.
Yan.
Ay, wobbly, wobbly.
Sarap na sarap.
Humba.
Humba. Usa po, Dani.
Wobbly.
Pansit. Yan. Sarap-sarap po niyan. Yan, order po ako niyan. Minsan nakakalimutan ko, ano, sobrang busy ba sa bata. Nakalimutan ko magkuan.
Oh.
Mungari.
Ano din eh? Mm.
Sarap niyan.
Ay, grabe.
Punta na po kayo dito sa England. <laughs> Nandito yung Filipino food. <laughs> Sa Milton Mo- Mowbray. <laughs> Yan, sarap po ng mga pagkain. Hmm.